10 bagay na dapat mong baguhin para magtagumpay. Sa iyong pinansyal na sitwasyon ngayon ay para bang hindi mo nararamdaman ang pag-asenso. Kahit ano ang gawin mo ay wala pa ring pagbabago sa iyong buhay. Kapag ito ang iyong nararanasan ngayon, maaaring meron kang ginagawang hindi tama at kailangan mo itong baguhin para makamit mo ang tagumpay. Sa bidyong ito ay ating pag-uusapan ang 10 mga karaniwang bagay na dapat mong baguhin para ikaw ay magtagumpay. Meron kang sobrang katamaran. Kung minsan ay tinatamad tayong gawin ang isang bagay at normal lang naman ito. Pero ang problema ay ang sobrang katamaran kung saan halos sa lahat ng bagay na gagawin mo ay pinapalipas mo ang mga ito. Sadyang wala ka talagang mararating sa buhay at hinding-hindi ka kailanman magtatagumpay kung ubod ka ng katamaran. Sabihin natin na isa kang boksingero at ang pangarap mo ay maging katulad ng ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Pero sa bawat laban mo ay hindi ka nag-iensayo dahil sa lagi ka na lamang inaabot ng iyong katamaran. Kapag hindi ka nag-iensayo, sa tingin mo ba ay mananalo ka sa iyong laban at maging isang katulad ni Manny Pacquiao? Siyempre, ang napakalinaw na sagot ay hindi. Para ikaw ay makawala sa iyong katamaran, kailangan mong disiplinahin ang iyong sarili na kumilos agad para umpisahan ang mga bagay na dapat mong gawin. Sa maikling salita, ang kalaban mo dito ay ang iyong sarili. Kaya maaari mong umpisahan na labanan ang iyong katamaran sa pamamagitan ng pag-aayos sa mga simpleng bagay sa loob ng iyong bahay. Maaaring sa paggising mo sa umaga ay tupiin mo ng maayos ang iyong kumot. Maliban dito ay ang paglilinis tulad ng pagwawalis ng sahig. Lagi ka na lamang may dahilan. Ang pangalawang sanhi kung bakit hanggang sa ngayon ay hindi mo pa rin naaabot ang iyong mga pangarap sa buhay ay dahil sa marami kang mga dahilan. Sa lahat ng mga oportunidad na dumarating para sa iyo, pilit mo itong tinatanggihan dahil sa marami kang dahilan tulad ng hindi mo ito kaya o hindi ito para sa iyo.
Sabihin natin na inalok ka ng iyong kaibigan para mag-apply ng trabaho bilang isang call center agent. Siguradong hinding-hindi ka mauubusan ng dahilan para tanggihan ito. Maaari mong sabihin na hindi ka talaga magaling sa English. Pwede mo na ring sabihin na napakahirap makapasa sa screening o kulang ka sa requirements. Ilan lamang ang mga ito na pwede mong maging dahilan. Kapag lagi ka na lamang may dahilan sa lahat ng bagay, hinding-hindi mo talaga makakamit ang matamis na tagumpay. Hinding-hindi mo pa ito sinusubukan na gawin ay sumusuko ka na agad. Kaya ang dapat mong gawin dito ay labanan mo ang iyong sarili at pilitin mong subukang gawin ang isang bagay nang walang kahit anumang dahilan. Hindi ka marunong tumanggap ng iyong pagkakamali. Dapat mong malaman na walang tao dito sa mundo ang hindi nagkakamali. Lahat tayo ay nagkakamali, pero may ilan sa atin ang may pag-uugaling hindi marunong tumanggap ng kanilang pagkakamali. Kapag sila ay nagkamali, laging meron silang dahilan kung saan ay lagi nilang sinisisi ang iba. At sa dahilan na ito, hindi na nila kayang magpatuloy sa kanilang ginagawa o pangarap sa buhay. Sabihin natin na gusto mong maging isang magaling na basketball player. Kaya ikaw ay sumali sa isang grupo para makamit mo ang iyong pangarap na ito. Pero sa bawat laro mo, kung ikaw ay nagkakamali o nagmimintis sa iyong mga tira, lagi ka na lamang may rason. At kapag natalo naman kayo sa laro, sisisihin mo ang iyong mga kasamahan. Sa tingin mo ba ay gagaling ang iyong mga kasama sa paglalaro kapag lagi mo silang sinisisi? Siyempre, ang sagot ay hindi. Baka ikaw pa ang sapilitan na matanggal sa iyong grupo. Imbes na sisihin mo ang iba, pag-aralan mo na lamang ang iyong pagkakamali. Meron ngang kasabihan na learn from your mistakes. Kaya alamin mo kung bakit ka nagkamali at hanapan mo ito ng paraan kung paano mo ito magagawa ng tama. Ikaw ay may sana mentality issue. Ang tinatawag na sana mentality issue ay hanggang pangarap ka na lamang at hindi mo ito kailanman maaabot. Dahil ang salitang sana ay parang humihiling ka ng isang bagay na gusto mo nang hindi mo ito pinaghihirapan. Pero sa mundong ito, ang lahat ng bagay ay sadyang kailangan nating paghirapan bago natin makuha ang mga ito.
Sabihin natin na ang iyong matalik na kaibigan ay mayaman, may sariling kumpanya, malaki ang kanyang bahay at marami pang iba. Dahil sa naiinggit ka sa kanya, nagkaroon ka ng sana mentality issue at lagi mong sinasabi sa iyong sarili na sana ay ako din. Kung meron kang sana mentality issue, ang dapat mong gawin ay kumilos ka para matupad mo ang mga ito. Kaya mas makakabuti kung palitan mo na lang ang iyong sana ng gusto mong maging. Kaya kung gusto mong yumaman, ito na ang tamang oras para ikaw ay kumilos at abutin ito. Huwag mong hayaan ang iyong sarili na hanggang panaginip ka na lamang. Lagi kang umaasa sa iyong pamilya. Kung lagi ka na lamang umaasa sa iyong pamilya at hindi ka marunong maghanap ng iyong sariling trabaho, wala kang patutunguhan o hinding-hindi ka talaga aasenso sa buhay. Dapat mong malaman na kapag ikaw ay magsasarili o magkakaroon ng iyong sariling pamilya, tandaan mong hindi sila laging handang tumulong para sa iyo. Meron na rin silang sariling buhay na dapat nilang pagtuunan ng pansin. Kaya habang maaga pa, umpisahan mo nang huwag umasa sa iba at matutong tumayo sa iyong sarili lamang. Kung kailangan mo ng pera, kumilos ka para magbanat ng buto. Hanggang salita at wala ka namang gawa. May mga taong punong-puno ng magagandang ideya kung paano sila kikita ng malaki at yayaman. Pero ang problema, sila ay hanggang salita lamang dahil hindi naman sila kumikilos para maisagawa ito at magtagumpay. Sabihin natin na gusto mong magpatayo ng isang maliit na store. Pero nang lumipas ang ilang taon, hindi mo pa rin ito nauumpisahan. Maliban sa pagpapatayo ng isang maliit na store, ay binalak mo na ring mag-aral ng computer programming. Pero hanggang ngayon ay hindi mo na rin ito nauumpisahan. At kapag laging ganito ang nangyayari sa iyong plano, siguradong hinding-hindi ka aasenso. Kaya ang dapat mong gawin para baguhin mo ang pag-uugali na ito ay kung meron kang plano o ideya, pilitin mong kumilos ang iyong sarili para agad mo itong maumpisahan. Dahil kapag inumpisahan mo agad ang isang bagay na gusto mo, mas magkakaroon ka ng interes para ituloy-tuloy mo ito. Hindi mo dinadagdagan ang iyong kaalaman sa pagbabasa.
Ang pagbabasa ay isang paraan para matuto at madagdagan ang ating kaalaman. Pero kailangan mong piliin ang mga binabasa mo na dapat ito ay makakatulong sa ikauunlad ng iyong buhay. Huwag puro nobela o manga ang iyong binabasa. Ang dapat mong basahin ay tungkol sa mga bagay kung paano mo mapapalago ang iyong asset. Kung sadyang hindi ka talaga mahilig magbasa, meron na tayong mga alternatibong paraan para madagdagan ang ating kaalaman tulad ng panunood ng videos sa YouTube at Facebook. Meron na ring mga audiobooks kung saan ay pakikinggan mo na lamang sa iyong headset ang mga nakasulat sa librong gusto mong basahin. Ayaw mong mag-take ng risk. Kung wala kang lakas ng loob para subukan ang isang bagay na maaari kang kumita ng malaki pero maaari ka na ring malugi, hindi ka talaga makakaangat sa buhay. Sadyang ang karamihan ay takot na mag-take ng risk para lumago ang kanilang pera. Kaya ang ginagawa nila ay hanggang ipon na lamang sila. Sabihin natin na gusto mong magpatayo ng isang sari-sari store sa inyong lugar. Pero ang problema, ikaw ay natatakot dahil sa maaaring walang gustong bumili sa iyong mga paninda at kung ano-ano pang mga dahilan na siyang iyong kinatatakutan. Sa madaling salita, mas nangingibabaw ang iyong takot kaya hindi mo kayang magpatayo ng isang negosyo. Dapat mong malaman na ang mga successful, mayayaman na tao ay mga risk taker. Hindi sila natatakot na magpatayo ng isang negosyo o mag-invest sa isang bagay kahit alam nilang meron itong kalakip na risk. Dahil kapag kumita naman sila sa mga ito, ilang beses na madodoble ang kanilang puhunan. Hindi ka nag-iipon at wala kang investments. Ang karamihan sa atin ay hindi marunong mag-ipon at mag-invest ng kanilang pera. Dahil sa bawat pagtanggap nila ng kanilang sahod, gagastusin nila lahat ito hanggang sa wala nang matira. Kaya ang tingin nila sa mga taong nakakapagpatayo ng negosyo at may mga investments ay para lamang sa mga mayayaman na tao. Kung isa ka sa mga taong ito, dapat mong baguhin ang pananaw na ito. Importanteng malaman mo na lahat ng tao ay pwedeng yumaman at ito ay nag-uumpisa sa pag-iipon. Umpisahan mo nang mag-ipon sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga gastusin na hindi mo naman talaga kailangan. Iwasan mo na rin ang iyong mga kaibigan na mahilig magyaya sa mga bagay na mapapagastos ka lamang. Kapag nagawa mo ito, walang dudang meron kang matatabing pera mula sa iyong sahod para sa iyong ipon.
Wala kang magandang pangarap sa buhay. Ang ilan sa atin ay merong simpleng pangarap lamang sa buhay. Ito ay ang magkaroon ng magandang trabaho, bahay at masayang pamilya. Kung isa ka sa mga taong ito, darating ang panahon na mararamdaman mong parang hindi ka umaasenso sa iyong buhay. Meron na ring mga taong sadyang wala talaga silang pangarap sa buhay. Basta ang importante sa kanila ay kumakain sila ng 3 beses sa isang araw. Paulit-ulit na lamang na ito ang kanilang ginagawa hanggang sa sila ay mamatay. Ang ganitong uri na pamumuhay ng isang tao ay siguradong hindi makakaasenso sa buhay. Importante na meron kang isang magandang pangarap na makapagbibigay sa iyo ng higit na pag-unlad sa iyong buhay kapag nakamit mo ito. Wala namang masama sa mga pangarap na simple lamang. Pero kung gusto mong magkaroon ng asensadong pamumuhay, kailangan mo ng isang pangarap na makapagbibigay sa iyo sa bagay na ito. Summarize lang natin ang 10 mga bagay na dapat mong baguhin para ikaw ay magtagumpay sa buhay. Number 1, meron kang sobrang katamaran. Number 2, lagi ka na lamang may dahilan. Number 3, hindi ka marunong tumanggap ng iyong pagkakamali. Number 4, ikaw ay may sana mentality issue. Number 5, lagi kang umaasa sa iyong pamilya. Number 6, hanggang salita at wala ka namang gawa. Number 7, hindi mo dinadagdagan ang iyong kaalaman sa pagbabasa. Number 8, ayaw mong mag-take ng risk. Number 9, hindi ka nag-iipon at wala kang investments. At number 10, wala kang magandang pangarap sa buhay. May natutunan ka ba sa bidyong ito? Kung meron at ikaw ay nanonood sa YouTube, kailangan mong pindutin ang subscribe button at ang maliit na bell icon para mabigyan ka ng alerto sa mga bagong videos. At kung nanonood ka naman sa Facebook, ay kailangan mong pindutin ang follow at like button. Maliban dito ay pakishare na rin ang bidyong ito sa iyong mga kakilala na nais matuto kung paano yumaman. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.